Consistent yung communication.
Michelle, di ko makita yung kanyang, di ko makita, oo.
Saka po mas mahirap yung maiiwan sa Pinas dahil po sila yung mag-aalaga sa mga bata. Dahil po kami malilibang sa trabaho eh, yung gabi na lang yung inaasikaso namin.
Oo nga.
Eh sila talaga 24 hours sa mga maiiwan ng ano nila eh.
Hmm.
Dinalit mo pala
Oo.
Yung
yung topic. Ah, okay, ito.
Happy birthday po dun sa anak niyo, Ate Lo.
Ay, oo, si
Si
Trisha,
Tricia.
Tricia.
saka po yung pamangkin ko bukas birthday niya, nakikinig po siya ngayon.
Anong pangalan pamangkin mo?
Ang tawag po sa kanya Jelly, pero pangalan po niya Ami Baluyot.
Hi,
Oh,
Happy 25
Annie.
Annie Jelly Baluyot, happy birthday.
birthday. Happy 25 birthday, sexy.
Oh, 25 na siya.
Okay.
Po, kapitbahay ko po siya.
Uy, sana lahat ng RPFC members tawag din.
Oh, encourage mo sila.
Apo, sige, tumawag naman kayo, mga friends. Yung telephone number, hindi ko master.
Oo, kasi,
<laughs> Nandiyan na sa work.
Baka hindi sila makarinig ngayon dahil sabi nyo nga mahina ang network dyan.
mahina ba?
So,
Maganda po, maganda.
Maliwanag naman. Maganda.
oh, yung siguro yung ibang
Maganda ako.
Maganda po.
area.
Okay po sa akin dito.
<laughs> Okay.
Sa Pilipinas po yung mahina. Kaya po nag-aantay po yung archive nila.
Ah, ganun.
O, sige po. Thank you po.
Sige.
Okay, bye-bye, Pearly.
Okay.
Okay, bye-bye po.
Salamat.
Thank you, thank you. Bye-bye.
Okay, Maya Pabengi kaya ka.
Okay.
Thank you.
Alam mo si Pearly, hindi naman halatang napagod nung amo. Kasi ang ganda-ganda niya, di ba? Hindi naman halatang inabuso ng kanyang unang amo. Okay, tawag kayo rito, 632-631-2646. At siyempre yung kay Michelle. Ito na, dinalit mo pagtapos mo kopyahin. No? From Michelle Gonzalez, pabati na rin po to all my RPFC members, kila Best Pearly at President Lizelle Dura at sa anak ko na si Hazel May at saka si Habi na may sakit now. Anong number ni Habi? Di ba pwedeng mong tawagan? Pagaling ka, Papa. At sa bilas ko na sa Singapore, si Rosaline Bayawa. Bayawa. <laughs> Muntik na naging Bayawa. <laughs> Na lagi nakikinig ng Gabay. Thanks po, Miss Lou, si Sir Jonas at sa mga staff ng Gabay. Di pa ako makapag-FB kaya text na lang.
Mhm.
Yan. Siyempre kasama pa rin natin si Eugene D. Izon. Dito pa rin sa Gabay ng OFW International at pinag-uusapan pa rin natin ang overseas parenting.
Yes, magandang gabi.
At mamaya meron pa tayong mga tips. Pero bago yan, merong announcement ang SSS. Sumali na sa photo contest ng SSS with the theme, OFW Believe Kami Sa'yo. Ito yung 2002 photo contest. O baka gusto mo sumali. Looking for photographs that recognize and appreciate the hard work and sacrifices of OFWs.
<laughs>
Basta picture lang.
Hanapin natin yan at i-post natin sa Facebook para maka-join sila.
Oo. Malaki ang price niyan. For details, visit www.sss.gov.ph.
PA.
Okay, i-type nyo lang sa Facebook ang Philippine Social Security System. Okay, ang ating oras 10:02 dito pa rin sa Gabay ng OFW International. Babalik tayo sa ating time check pala. Ang ating time check, 10:02, hatid sa inyo ang Employees Compensation Commission. Nasaan na si Rick? At syempre, tinuruan na pala niya ako what to do. Employees Compensation Commission, SSS, Social Security System, owwa at ng philhealth. Ito ba?
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o ECC ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa 899-4251 o mag-log on sa www.ecc.gov.ph o magsadya sa ECC 355 Gil Puyat Avenue, Makati City. Sa ECC, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
Tanong ni Bunso, "Nay, apat kaming inaalagaan mo. Tapos, nagtatrabaho ka pa. Bakit ang sipag-sipag mo?" <laughs> Bakit daw? Siyempre, kasi mahal ko sila. E buti may SSS Loan Penalty Condonation Program. Basta qualified, pwede nang bayaran ng buo o hulugan ang overdue loan. May bawas penalty pa. Bakit? Eh, para buo ang benepisyo ko para sa pamilya.
SSS Loan Penalty Condonation Program mula April hanggang September 2012. Visit sss.gov.ph.
Sa mas pinalawak na serbisyo, bawat isa'y siguradong protektado, programang pangkalusugan, abot kaya na ng lahat. PhilHealth, PhilHealth, lubos na maaasahan. PhilHealth, PhilHealth, kaagapay ng bayan. Basta't ika'y Pinoy, sagot ka ng PhilHealth.
Kahit saan panig ng mundo, ang OWWA ay laging kasama niyo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang OWWA ay kaagapay ng OFW sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, OWWA Hotline 833-6992 o mag-text sa 0917-898-6992.
Okay, game! Balik tayo sa programang Gabay ng OFW International. Mamaya pag-uusapan natin kung okay ba ang Administrasyon Aquino sa inyo dahil SONA na niya sa Monday. Ano po ang SONA? Ito ang State of the Nation Address o Ulat sa Bayan. Magre-report siya sa mga tunay na nangyayari sa Pilipinas. Tanong lang namin kung naging okay ba siya as a president for OFW. Meron ba siyang nagawang maganda para sa inyo? React na. Meron kami babasahin mamaya pero pwede pa kayo humabol. Text lang 0926-617-8082 at yung number mo ngayon. Pwede rin sila.
Hindi, oh, dito na.
Okay, sa landline.
Sa landline na lang, you can call 631-2647. Merong area code 63.
Area code 632, country code pala.
Yeah.
O sige, bago yung ating mga balita, tapusin ko lang nga yung overseas parenting, kung paano maging mabait o good parent while abroad.
Sige, go. Yes.
Siyempre, meron fear yung mga OFW parents na yung kanilang mga anak ay mapariwara, di ba? May mga countless tales of OFW kids that have gone astray. Sabi nga nila, yung OFW parent may fear lagi na baka lumaking misguided ang kanilang anak or with little regard for them.
Mhm.
Kasi nangyari yan last week nga, nakwento natin na wala na raw respeto.
Oo, live. Live pa 'yan.
No, wala na raw respeto yung anak ni Norby sa kanya, kaya parang ang sama ng loob niya pagkatapos niyang magtrabaho. Pero nga nung panahon ni Norby, ginagawa natin example si Norby, wala pang Facebook, wala pang chat, wala pang email.
Mm, mm.
1993 pa yun eh. Kailan ba lumabas yung mga ganyan? Yung mga high-tech.
Hindi ko maalala, eh, pero yeah, early 2000 eh.
2000. O 90s, 90, di ba?
Yeah, 2000 kasi may mga Nokia 3210 na noon, sabi nila.
Meron na ganyan. Pwede na.
Oo, hindi, sabi nila kasi noon baka madebug dahil ano, dahil maghahati ang century. <chuckles>
Ah, okay. So, lastly, no, ito yung mga tips namin. Stay involved with your child's activity. Kunwari, kahit nandun ka sa abroad, kahit nandun ka sa malayo,
Oo. Hmm.
halfway across the globe, ibig sabihin, mangialam ka pa rin.
Oo naman.
Makipagkwentuhan ka sa nangyayari sa anak mo, kung may boyfriend,
Oo. Tsaka kailangan kahit malayo, yung iparamdam na open kayo sa discussion regarding, oo, yun, lalo na <clears throat>
yung mga interest niya, yung current whereabouts, kung ano yung mga pinagkakaabalahan niya.
by all means, kailangan talaga mag-effort.
Kung di mo naman alam, eh di bigyan, kutsabahan ka dun sa nanay niya, o di ba, para malaman niya na kahit malayo ka, may pakialam ka pa rin sa kanya.
Hmm, correct.
Or, pwede mo siyang tawagan sa school, okay, yung kanyang school advisor, guidance counselor, kumustahin ang anak mo, kasi lumalaki yan na walang magulang, lalo na kung dalawang wala, ano? Nasa abroad, mas mahirap yon.
Mm. Sa lola lang naiwan.
Mabigat yun sa kanila. So parang you can do it by exerting little extra effort para ano lang naman yan, lalo na kung may wifi, wifi sa bahay, wifi sa abroad, walang bayad yan.
Oo nga.
Yun lang, maging aim lang natin, yung tiyaga. Tiyagang kausapin, may oras, no?
Exactly.
Kasi mahirap naman talaga yung malayo kayo sa isa't isa, hindi lang para sa anak, pati na sa asawa.
Mm.
Kaya meron mga asawang nangangaliwa, nagkakaroon ng ibang karelasyon dahil feeling nila neglected sila. So, yun ang nagiging problema ng mga pamilyang nagkakalayo.
Hmm.
O yan.
Eh, tapos merong, kunwari friendly naman na counterpart sa Pilipinas, nakakakuha ng comfort, eh di, yun problema yun pagka kulang sa communication.
Meron din sa kabila. Lastly, good parenting daw, it involves finances, how to control or to handle your finances para sa kanilang future.
Dapat alam yan.
Maramdaman nila na Nasa abroad ka, may pera, may pinapadala. Iba nga nasa abroad na wala pang datong. Di ba? So ramdam na ramdam ng bata na talagang wala siyang magulang kasi wala kang pinapadalang pera o support.
Oo nga.
Yan. Pwede na ako maging parent.
Oo nga, galing mo.
<laughs>
Pwede ka na maging OFW parent.
Okay. Ang ating oras, 10:11. Hatid sa inyo ng Employees Compensation Commission sa ECC. Ang manggagawang Pilipino ay protektado. So, doon na tayo sa ating mga balita. Rick, kailangan ko ng bed.
Newsbed.
Oh, pero bago yan, narito muna ang mga commercial natin.
Commercial.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o ECC ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa 899-4251 o mag-log on sa www.ecc.gov.ph o magsadya sa ECC 355 Gil Puyat Avenue, Makati City. Sa ECC, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
Tanong ni Bunso, "Nay, apat kaming inaalagaan mo. Tapos, nagtatrabaho ka pa. Bakit ang sipag-sipag mo?" <laughs> Bakit daw? Siyempre, kasi mahal ko sila. E buti may SSS Loan Penalty Condonation Program. Basta qualified, pwede nang bayaran ng buo o hulugan ang overdue loan. May bawas penalty pa. Bakit? Eh, para buo ang benepisyo ko para sa pamilya.
SSS Loan Penalty Condonation Program mula April hanggang September 2012. Visit sss.gov.ph.
Sa mas pinalawak na serbisyo, bawat isa'y siguradong protektado. Programang pangkalusugan, abot kaya na ng lahat. PhilHealth, PhilHealth, lubos na maaasahan. PhilHealth, PhilHealth, kaagapay ng bayan. Basta't ika'y Pinoy, sagot ka ng PhilHealth.
Kahit saan panig ng mundo, ang OWWA ay laging kasama niyo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang OWWA ay kaagapay ng OFW sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, OWWA Hotline 833-6992 o mag-text sa 0917-898-6992.
Di kayo bibiguin.
Okay, 12 minutes after 10, dito pa rin sa gabay ng OFW International para sa mga kababayan natin dyan sa Taiwan. Narito mga nababagang balita mula sa Pilipinas. Ilang araw, ito po ay sa Lunes na, no? Ilang araw bago ang SONA o State of the Nation Address ni Pangulong Noynoy Aquino, muling nanawagan ng CBCP or Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa Malacanang na ipakita ang tunay na nangyayari o sitwasyon sa Pilipinas. Ayon sa CBCP, mas mainam na pagkakaisa ang maging laman ng speech ni Pangulong Aquino sa kanyang ikatlong SONA sa Monday kaysa pa magkomentaryo at magkahati-hati na naman ng Pilipino dahil sa politika. Kasabay nito, tiniyak din ng CBCP kay Pangulong Aquino na ipagdarasal naman daw siya para patnubayan sa kanyang pamamalakad bilang presidente ng Pilipinas.
Isa pang balitang Pilipinas, abala na ang mga militanteng grupo na nagpoprotesta sa SONA o State of the Nation Address ni Pangulong Aquino sa Lunes. Inihahanda na ng mga rallyista ang mga malalaking placards at signboards na may mensahe para sa Pangulo. Highlight ng kanilang protesta ay ang higanteng effigy ni Pangulong Aquino na plano nilang sunugin sa oras ng kanyang pagtatalumpati. Idadaan naman ng iba sa song and dance number ang kanilang protesta na may matitinding mensahe para sa Pangulo.
Samantala, tiniyak ng PNP na malayong mangyari sa Pilipinas ang insidente ng pamamaril sa loob ng sinehan sa Colorado habang pinapalabas ang pelikulang The Dark Knight Rises. Ayon sa PNP, wala sa kultura ng Pinoy ang mass killing at mahigpit na pinatutupad daw ang kampanya antivirus yan laban sa mga loose firearms. Mahigit sa 10 katao ang namatay sa Colorado matapos gayahin ng suspect ang mga eksena sa pelikulang The Dark Knight Rises.
Kumpirmadong positive sa enterovirus 71 ang isang bata na na-confine sa Davao City. Wala namang history na nagpunta sa Cambodia ang bata o lumabas ng Pilipinas kaya di masasabing nanggaling sa Cambodia ang sakit. Mahigit 50 katao ang namatay sa Cambodia dahil sa enterovirus 71. May lagnat, rashes sa kamay at labi ang bata bago natukoy ang kanyang sakit. Maayos na ang kondisyon ng bata at nakarecover na ito sa karamdaman.
Sa ating police report, tumataas ngayon ang crime rate sa Metro Manila. Makikita at maririnig ito sa mga balita sa TV at radyo, mga krimeng nakukunan sa CCTV, mga nakawan at patayan, snatching, at karamihan ay sangkot doon ang mga kabataang gumagamit ng rugby. Malakas ang loob ng mga menor de edad dahil hindi sila nakukulong at dinadala lamang sa DSWD. Kamakailan lang ay mga menor de edad din ang inaresto ng mga otoridad sa EDSA na mga tinaguriang jumper boys kung saan ay ninanakawan nila ang mga kotseng hindi nakalock at tatakbo sa kabilang kalye ng EDSA.